Tay, nakikiramay po ang Wanted sa Radyo, ang kabuuan po ng Raffy Tulfo in Action.
Po. Wala pa po.
Oo. Ah, panganay niyo po ba si
Pang, pangatlo po anak mo.
pangatlong anak? Ilan po ba ang anak ninyo?
Tatlo po, puro lalaki.
Tatlo. So bunso, bunsong, bunso siya.
Yes po, ma'am.
May pamilya ba si, may pamilya din ba?
May anak po, dalawa po.
Dalawa.
Hiwalay po sa asawa.
Ilan taon ang mga anak ni Ronil?
Nine po at saka six.
Nasaan ang mga bata ngayon?
Nasa akin po, mula noon naman hanggang ngayon, nasa amin na kasi
Nasa poder po.
Ah, okay.
mga baby pa sila. Nasa amin.
Sa'yo, ikaw, sa'yo na lumaki.
Sa, sa, sa kanya na po.
Ano ba ang uh, trabaho ni Ronil?
Wala po. Applying po po siya nung time na yon.
Ano, ano ba ang nangyari? Ano bang mga naganap bago nangyari itong nung, nung nakita na siya na walang buhay?
Ako.
Oo.
October nineteen po ng hapon, isinama po siya ng kaibigan niya at hindi ko alam kung saan pupunta sila.
Mm. Mm-hmm. Okay. Paano niyo po nalaman na
Nalaman ko lang po nung umuwi siya ng Lunes na ng hapon at hinanap niya sa akin kung umuwi na raw po ang anak ko na si Ronel. Ang sagot ko sa kanya, ba't mo hanapin sa akin?
okay.
Kayo ang magkasama.
Eh, kayo ang magkasama.
Opo.
Okay?
Sinundo po itong bayaw ko doon po sa may tindahan po sa, sa may palengke po.
Mm-hmm. Okay.
Kasi nakatambay po yung bayaw ko doon sa may tindahan.
Naku, anong gagawin? Magiinuman?
Hindi po. Sinundo po siya, chinat po siya na tara na bibe.
Sumama.
Sabi niya, tara na bebe, punta na tayo Cavite.
Ah.
Yun po yung chat niya doon sa...
Tapos,
Inaya po siya, sumama naman po itong bayaw ko, naginuman po doon.
mm-mm. Mga anong oras yan?
Alas dos po.
Ng hapon.
Opo.
Okay.
Tapos, naginuman daw po sila ng bandang alas singko daw po.
Mm-hmm.
Natapos sila ng, ng ten to eleven. Pero nung sa, apo, bahay po, San Nicolas one daw po yung.
Saan sila nag-inuman? Bahay? Okay. Okay.
Tapos nung mga bandang gabi na daw po, lasing na daw po yung, yung bayaw ko, umakyat daw po sa may taas kasi may taas po yung bahay nila.
Lahat. Mm. Mm.
Lasing na daw po, sabit po nung anak nung may-ari nung bahay, sabi niya, mama, may nasuka na daw sa taas.
Mm-mm.
May nasuka na po sa taas.
Mm. Mm-mm.
Tapos hindi po natignan nila nung kasama, hindi na po, parang pinabayaan na lang po doon sa taas.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Nung gabi na yon, hindi na daw po nila nakita. Hanggang sa Lunes na po ng gabi pumunta sa amin.
Ito bang... Pero natagpuan umaga ng twenty-one sa Barangay Talon, Las Piñas kasi may ilog.
Umaga na po ng twenty-one. Apo. Apo. Ay, likod po nung ilog, eh, bahay din po nung pinag-iinuman.
Ah, yung kung saan siya umakyat.
Apo. Apo.
Okay.
Pero malabo po talagang malaglag yung tao. Kasi yung po, yung po yung parang palabas nila na baka sumusuka, nahulog daw po, ganun. Nakita po namin yung bahay, malabo po malaglag yung tao.
Okay.
Kasi kung lalaglag po yun sa mismong lapag lang po, siya babaksak.
Oo. Marunong bang uminom eh, itong anak niyo?
Hindi po sanay talaga.
Hindi po sanay.
Eh, yun, yun nga eh, no?
Mm.
Yung konting inom lang, nawawala na kaagad sa sariling muwang,
Oo. Kasi,
Apo.
sa ulirat at uh, hindi kasi natin masabi talaga eh, pag nakakainom ang isang tao, kung ano yung
yes po, ma'am.
Kakayahan nila.
mangyayari o anong kakayahan, di ba?
Yes po.
Silang lahat nakainom. So
Opo, opo.
Yes po.
maaaring hindi rin lang talaga rin nakita. Maaaring baka nakatulog o kung ano man.
Mm.
Ang pinakamahalaga dito ay kung ano ang nangyaring investigasyon uh, pagkatapos na nakita ang kanyang bangkay, ang mga labi niya.
Mm.
Nandoon ba kayo nung nakuha yung katawan?
Yung anak ko po
Yung ano, yung asawa ko po.
Yung asawa mo?
at saka yung kapatid ko na sa Cavite. Pero ang nakita nila, may kumukuha na po ng ng talagang sa
Purinarya po.
Kinukuha na ng
Ng purinarya po.
kinukuha na po sa ilog.
Oo.
Opo.
Ito ba ay uh, nagkaroon ng autopsy?
Autopsy.
Hindi po na-autopsy yung bangkay.
Araw na ito.
Wala po kaming pera para doon. Ah, uh, miss, ang singil po sa amin nung sa may purinarya po, eh, one fifty K po, kasama po cremate.
Ay, ang bayad ng autopsy. Magandang hapon po, Major.
Yes, ma'am. Magandang hapon po sa inyo.
Oo. Ano po ang update or kung ano po ba ang nakalap uh, sa investigasyon, kung nagkaroon man ng investigasyon tungkol sa pagkamatay nitong si Ronel Abellada. Yun pong nahanap ang katawan niya na lumulutang na lang po sa ilog sa Barangay Talon.
Opo, na- na-recover yung bangkay ni Ronil doon po sa may Talondo, sa may River Drive.
Oo. Mm-mm.
Ito po ay aming pina-autopsy po ng mga I O C natin sa SOCO po natin.
Okay.
Tapos saka po tinransfer sa Purinarya.
Ah, so meron pong ano, may soko po uh, na nakuha at na-check po ang bangkay.
Opo, ma'am. Na-check po ang bangkay, ma'am.
Oo.
Na-picturan. Uh, na-process po yung crime scene, ma'am.
Okay. Ano po ang uh, nakita doon? Yung bang suot na damit ay kum- uh, kompleto pa? Uh, cellphone o mga ka- ano niya, wallet? May na, na-retrieve po ba?
Wala.
Doon po, ma'am, sa damit niya, tugma naman po doon sa damit na hinahanap nung, ano, nung mga kamag-anak.
Yung suot.
At kompleto po, kompleto po.
Opo. Okay.
Yung cellphone po, yung cellphone po at saka wallet po, wala pong nakuha doon sa bangkay.
Walang cellphone at wallet. Pero, Tay, may cellphone ba si Ronil? Meron siya, no?
Ah, wala po
Wala po.
Ah, wala rin siyang cellphone.
siyang naki, ang alam ko po, naki, sa
Naki-online po siya doon sa Brian.
Nakiki-online lang siya. Pero may social media account siya.
Meron po.
Okay. Um, sir, so walang cellphone, uh, wala ring wallet. Okay, walang mapagpapakilanlan.
Yes po, opo.
Meron po, yung katawan po ba, nung tiningnan yung katawan, uh, hindi pa naman ito uh, naaagnas kasi twenty-four hours, tubig.
Wala po.
Ano po ba ang state of decomposition, if at all?
Hindi pa ba naman po ito na-agdas, ma'am?
Okay.
Dahil ilang araw lang naman na nakalipas na.
Uh, nakitaan po ba na may mga, may lamat, may bugbog, may pasa, pasa, may tama?
Base po doon sa pictures, ma'am, ah, sa pictures na nakuha ng SOCO natin, wala pong mga external, external injuries na nakita.
So ano po ang cause of death na naitala, na nailagay po?
Opo. Base po sa kanyang death certificate, Ang kanyang cause of death po ay asphyxia by drowning.
Oo. Ang ibig lang sa, ang ibig sabihin po noon ay nalunod siya. Kumbaga, ah, oo, so maraming tubig, maraming tubig ang uh,
Nalunod po, opo. Nalunod yung yung si Ronel.
Mm-mm.
pumasok. Ma-establish po ba natin ang time of death?
Opo. Para ma-establish po natin yung cause of death ito, ma'am, ipapa-autopsy pa natin yung bangkay.
Kaya pa po ba? Okay.
Yes, ma'am. Kaya naman po yung ipa-autopsy.
Kaya.
Opo.
O, ayan. Tay, ah, mas mapapanatag po ang loob ninyo kung mapa-autopsy natin. Eh, kayo ba'y naimbestigahan nyo rin yung mga kasama di umano nitong si Ronel nung nag-iinuman?
Opo, ma'am. Pinuntahan, actually, ma'am, pinuntahan po yung, ng mga investigador natin yung bahay nung si Carmi, yung mga kainuman niya, pati yung kapatid niya si Christina, at saka yung si Garly Morales.
Okay. Yes. Oo.
Noong November ninth po, pinuntahan ng mga investigador natin through the help of Barangay San Nicolas Uno.
Okay. Okay. A- ano naman po ang ah, resulta nito?
O pagdating po doon, yes, base po doon sa ocular inspection and investigation doon sa bahay, yun nga po, nagpaalam daw po itong biktima na matulog na ng ganong oras.
Oo. Okay.
Tapos na nakita na lang nila, nalaman na lang nila na wala na yung tao doon, hinanap nila.
Anong oras po nila sinabi na na-realize nila na wala doon sa taas?
Ang nung mga eleven P M na rin po ng gabi, nung pag-akyat nung, nung ano,
Of October nineteen or twenty?
nung boyfriend, oh. Nung October nineteen na po.
nineteen. Okay. Pero hindi sila pumunta kay tatay until the next day.
Yes, ma'am.
Tama po ba?
Wala, wala po, hindi po sila pumunta. Tapos nung November nine na pagpunta ng mga investigador natin doon, ang nakausap doon yung kapatid, si Christina.
Okay. Oo. Okay.
Ngayon, nag, nag, ano po sila, nag-promise po sila na pupunta sila dito sa aming opisina para po magbigay ng kanilang salaysay tungkol po doon sa pangyayari.
Mm-mm. Okay. Okay.
Pero hindi po sila pumunta noong November fifteen.
Hindi po sila nasipot.
Balik.
Yung, yung, Brian,
Hindi sila nasipot. Okay, bakit?
Yes, sir.
yung Brian po, may usapan po kami na ipapatis po yung cellphone niya kasi meron po siyang chat na nanghihiram siya ng pera gamit po yung account nung namatay na po.
Mm-mm. Ah, kailan, kailan yung chat na yon?
October twenty po. Nung umag, nung lumabas na pong missing yung tao.
October twenty, missing na.
Oh.
Pero ginamit ni Bri, ano pangalan niya?
Ni, ni Brian po.
Ni Brian ang account ni Ronel para manghiram ng pera.
Ni, opo. Manghiram ng pera.
Kanino?
Doon po sa tropa din po nila pero hindi po ka-close nung bayaw ko.
Na hindi ka close ni Ronel.
Opo.
May kopya itong katropa.
Meron. Meron po.
Okay. Nawawala na si Ronel nun.
Wala na po. Alam niyo na po siguro wala na yung tao. Pero hindi pa po namin napopost sa F B na missing na yung tao.
Major, na ano nyo ba ito? Na may lead na ganito? Na imbestigahan nyo po yun, yung paggamit ng ah, messenger account nung namatay na, nung deceased, no? Ah, para manghiram ng pera. Magkano naman daw hinihiram?
one fifty daw po panggas po niya.
May leads po ba tayo kung ah, tungkol dito sa paggamit po ng account ni Ronel, ah, Major Imbo?
Ma'am, yung ano, inamin din ni, ni Brian na nabuksan nga niya yung account ni Ronel.
Okay.
Ngayon, ma'am, nung time na schedule sana na mag-submit ng cellphone, Si, for examination si, kay, si Brian, hindi na po pumunta si Brian, ma'am, dito sa opisina.
Mm-mm. Ah, para sa akin, mas maganda na makipagtulungan sila.
Yun nga po.
Yun po sa...
Yun po yung pinapakiusap po namin.
Diba?
Ah, pumunta po ng lamay po yung dalawang yon, yung magpinsan po.
Mm-mm. Mm-mm.
Ah, kinausap po kami na sabi hanggang dulo nga daw po makikipagtulungan sila
Pero yung, dal- yung dalawa wala.
Okay.
para matapos po to.
Sino itong dalawang ito?
Si Carmi po at saka yung Brian.
Major Imbo, ano po ba ang next steps natin dito? Kung hindi po cooperative, yung ah, ma- pinaka persons of interest na makakapagbigay linaw at liwanag tungkol sa mga nangyari.
Ang next step po namin dito, ma'am, with the, with the help of the barangay San Nicolas, pupunta kami doon sa barangay para isumon yung mga kainuman ni Ronel.
Okay. Is someone na.
Opo, kasi wala naman kami subpoena power, yung P N P.
Okay.
Na doon kami mag-uusap sa barangay.
Okay.
At the same time po, i-assist namin yung pamilya para ma-autopsy yung bangkay.
Mm-mm. Yes, I think yun yung pinakamahalaga muna for now, no?
Yes, ma'am.
Oo. At, uh, mm-mm.
And finally po, ma'am, magkakandak kami ng joint investigation with the Bacoor P N P para kung sakali man, makapag-file kami ng demanda.
Mm-mm.
Kung sakali man may lumabas na may foul play po talaga.
Doon sa autopsy. Okay.
Opo, opo.
And, and Bacoor P N P ang kailangan natin dahil taga roon yung kung saan nag-inuman, yung, yung event, no? Yung kung saan, yung venue no nangyari.
Yes.
Okay.
Opo, opo.
Uh, Tay, sa ngayon, kasi proseso, ano? Isa-isa muna.
Yes po.
Uh, palagay ko, yun din naman ang hinihingi ninyo na
Yes po.
Opo.
mapa-autopsy
Opo.
Yes po.
para mas mabigyan natin ng uh, liwanag at linaw kung ano ba talaga ang
Opo.
Yun po. Yun
Yun po.
nangyari kay Ronel.
po talaga ang inaasam-asam ko na makamit.
Yun po talaga.
Ayan, done na po yan. Uh, mismong si Police Major Imbo ang uh, nagsasabi sa atin at uh, sinisiguro niya na hindi po, hindi makakawala sa kanila. Pangalawa, yung gagawin na pakikipag-coordinate sa barangay, okay, para doon muna ang pag-uusap.
Nanawagan ako sa iyo na makipagtulungan ka naman dahil alam ko naman magkaibigan kayo ng anak ko. Kaso nung November two, ang usapan natin, pupunta kayo lahat pero ikaw lang umattend. At papatsiksan namin yung cellphone mo. Ngayon, sabi mo, pupunta tayo ulit November nine para maisama mo ang pinsan mo. Ang sagot mo sa akin ay isasama ko. Pero hinihintay kami maghapon. Hanggang gabi kami nakauwi. Ni, hindi ka dumating. Sana makipagtulungan ka para makapanatag naman ang loob namin. Salamat po.
Sasamahan po namin si Tatay uh, dyan sa inyo kung may mga kailangang pirmahan.
Yes, ma'am.
Oo.
Yes, ma'am, mag, magre-ready po kami ng request for autopsy para doon mapuntahan ng medical legal officer natin yon.
Okay. Tutulong po kami sa Las Piñas P N P din.
Opo.
Salamat.
Sige po. Ah, unahin muna po natin yung autopsy, tatay.
Ah, sige po.
Opo. Marami po tayong ah, pwedeng malaman ah, pag nalaman na po natin yung ah, resulta po ng autopsy.
Pero sa ngayon po, ay uh, ulitin po namin ang pakikiramay at uh, may konting tulong na mabibigay ang uh, Wanted sa Radyo, lalo na para doon sa mga bata.
Nga po.
Okay?
Salamat po, ma'am and sir.